Si Ali Baba ay isang magtotroso. Siya ay nakatira sa isang lugar na may mainit na buhangin. Isang araw siya ay nagtatrabaho sa gubat. Nakakita siya ng grupo ng mga lalaki na nakasakay sa kabayo. Sila ay mukhang nakakatakot. Huminto sila malapit sa isang malaking bato. Gumalaw ang bato, nagpakita ng madilim na butas. Pumasok ang mga lalaki. Nagtatago si Ali Baba. Siya ay lubhang mausisa. Pagkaalis ng mga lalaki, lumabas siya sa pinagtataguan. Tumayo siya sa harap ng bato. Gumalaw din ang bato para sa kanya. Pumasok si Ali Baba. Ang kuweba ay puno ng kayamanan. Mga gintong barya, kumikinang na hiyas, at mamahaling seda ay nasa lahat ng dako. Hindi pa nakakita si Ali Baba ng ganoong karaming kayamanan. Pinuno niya ang kanyang bag ng mga barya at umuwi. Sinabi niya sa kanyang asawa ang lahat. Silang dalawa ay lubhang masaya. Si Chasim ay kapatid ni Ali Baba. Siya ay sakim at mainggitin. Nang marinig niya ang kuwento ni Ali Baba, napuno siya ng inggit. Hiningi niya ang sikreto ng kuweba. Si Ali Baba, dahil may mabuting puso, ay sinabi sa kanya. Nagmadali si Chasim sa kuweba na may malalaking sako. Sinabi niya ang mga mahiwagang salita at pumasok. Napalibutan siya ng kayamanan. Nakuha siya ng kasakiman. Nakalimutan niya ang mga mahiwagang salita para buksan ang kuweba. Bumalik ang mga magnanakaw at natagpuan siya doon. Galit na galit sila. Ang mga magnanakaw, na galit na galit sa pagpasok ni Kasim, ay tinapos ang kanyang buhay. Determinado ang mga magnanakaw na hanapin si Ali Baba. Dumating ang kanilang pinuno sa lungsod. Nalaman niya ang tungkol sa pagkamatay ni Kasim. Nalaman niya na si Ali Baba ay kapatid ni Kasim. Ang pinuno ay isang tuso na tao. Gumawa siya ng plano para hulihin si Ali Baba. Nagpanggap siyang mangangalakal ng langis. Pumunta siya sa bahay ni Ali Baba. Gusto niyang makita ang mukha ni Ali Baba sa liwanag ng araw.
Hmm, ang marka sa kanyang paa, tugma ito sa marka ng ibang mga magnanakaw.
Si Morgiana, ang matalinong katulong ni Ali Baba, ay naghinala. Nakilala niya ito. Alam niya na siya ay mapanganib. Mabilis na sinabi ni Morgiana kay Ali Baba ang lahat. Nakaisip si Morgiana ng isang matalinong plano. Nilinlang niya ang mga magnanakaw at iniligtas ang buhay ni Ali Baba. Ibuhos niya ang kumukulong langis sa mga banga kung saan nagtatago ang mga magnanakaw na ikinamatay nila. Nagpapasalamat si Ali Baba kay Morgiana sa kanyang katapangan. Ginantimpalaan niya siya ng kanyang kalayaan. Patuloy silang namuhay ng masaya bilang pamilya.
Morgiana, iniligtas mo ang aking buhay. Ibibigay ko sa iyo ang iyong kalayaan.
Natuto si Ali Baba ng isang mahalagang aral. Napagtanto niya na ang katapatan at kabaitan ay mas mahalaga kaysa sa kayamanan. Namuhay siya ng masaya at puno. Ibinabahagi ang kanyang kayamanan sa mga nangangailangan. Hindi niya kailanman nakalimutan ang mahika ng kuweba, ngunit hindi rin niya nakalimutan ang kahalagahan ng karunungan at pagkabukas palad. Sa tingin mo ba siya ay isang mabuting tao?